Sus mo rin na nga hurot ng mga kutsara dito sa balay kay naa diha tanan. Oh, spukom ng kutsara guys. Oh, siyarang usa pero oh tanawa. Puno sa kutsara. Ilabay na dito kanang kutsara ng uban, ilabay na dito ubon. Kay daghan na kay na dire, ilabay na, panlabay na na dito. Diha, oh, hog. Pagbilin lang duha ka kutsara, kung kuhay pa na, panlabay na. Na. Labay na, labay. Pagbilin na lang duha ka kutsara. Na. Asan? Nang kuan imong mga kuan. Sus mo rin na nga hurot ng mga kutsara dito sa balay kay naa diha tanan. Oh, spukom ng kutsara guys. Oh, siyarang usa pero oh tanawa. Puno sa kutsara. Panlabay ng mga kutsara. Kato, kato, utong usa. Oh. Ayo ha po na ate. Oy, wa man na maayo pag kuan ate. Sabon eh, sabon eh. Ayo, ayo pag sabon. Kay magkasakit ka niya na, anak nimo ibutang imong mga kutsara, imong plato, baso, unya ang imong gisudlan perting hugawa. Di ba manlimpyo ate? Ha? Unsa? Unsay sakit ang tuhod? Ta, ilabay na dito kanang kutsara ng uban, ilabay na dito ubon. Kay daghan na kay na dire, ilabay na, panlabay na na dito. Diha, oh, hog. Pagbilin lang duha ka kutsara, kung kuhay pa na, panlabay na. Na. Labay na, labay. Pagbilin na lang duha ka kutsara. Na. Spukob na mo mag 50 ka buok kutsara. Mo rin nangahurot na among kutsara dito sa balay. Awa na mo gamit mo na ng kutsara oy. Kanang plastic nga kutsara ilabay na, kanang plastic. Kere. Kere ilabay na. Kanang kutsara ilabay. Kere, kere plastic ilabay na. Labay. Syukur na perti nahurot ning kutsara mo kuan. Ayaw na ilabay. Pero na kay imo. O di tulo. Tulo na kabok. Ha? Na ambot nga nung nang naana diri tanan. Wa na na. <coughs> Na aron nga makuan. Sige. Kutsara kay perti karahas kutsara murag na 30 na kabuk kutsara diha kung palabay. Ha, wa may mogamit na niya na. Ambot lang ano na kana diha na mga kutsara.
Na. Tanawa na imong kuan oh, perting hugawa, murag itis okok. Ayan oh. Sus, may tubitom. Di ka masakit, musamot nimong sakit ayan na. Nga na diha ipamutang oh, tanawa na oh. Sus, ang sa kuan man na. Sus, imo ate eh. Ayan guys, oh, perting hugawa.